<clears throat> Belle Mariano's latest post from E D I. Let's go and watch this. <coughs> Saan kaya pumunta si Belle? Sabi ng mga comment dito sa E D I post ni Belle Mariano, "My beloved Belle Mariano, we love you. Uh, we love you, love. Take care always and knows that we are here for you. Secured ticket for your movie this coming twelve, November twelfth, twenty twenty-five. Ngayon pa lang, proud kami. Uh, aha, aha, sa'yo and congratulations." Sabi naman ni Vanessa, "Pretty so much, my love." Sabi ni Cherry B C X, masabing non-work related lang na post niyan. Cherry B C X, "Thank you Pond's Philippines and Sunsilk Philippines. Kayo lang po ang endorsement ni Belle na elbow na po siya sa ibang brands." Na elbow? Na siku? Aha, aha. So, nanatiling meron pa si Belle na Pond's and Sunsilk Philippines. Luya na mo, uy, kabiter ni mo kinabuhi. Ay mo kayo. Uy, te, kalmahan mo yung kifi mo kay Donnie ang papansin masyado eh. Kala mo naman papatulan ka. Nga, Finlex niyan. Sabi dito, talo ka pa. Aha, talo ka pa nila Shuvi sa endorsement. Sino kaya ang inaaway nila? Hala, saan to guys? Gabi, buti may Pond's at Sunsilk ka pa. Naubos na endorsement mo ha. In demand yarn. Sabi ni Francil, ang ganda. Hirap na hirap, maka one hundred K. Eh, hahaha. Tanga kasi mga post. Sino kaya yun? Miss you, Belle. Aha, love you, Belle. Asa Vancouver next. Let's go. Canada nga kasi ang next, mga kaibigan. Habol na habol si ate girl kay Donnie. Sino kayang inaaway? Take care always, Belinda. I am always here for you and Donato. Wow, so beautiful Belle place in Scotland. Mm, sa Scotland pala yan. Lagi mo, landi mo kay Donnie. Kala mo naman papatulan ka niyan. Sino kaya inaaway niya dyan? Minsan naman, pag-isipan mo yung pinopost mo, di yung basta-basta lang. May inaway talaga si Cherry C P X. Walang duda, flop yung M G B mo. Kasama ka kasi eh. Sino inaaway niya dito, guys? Kakasign mo lang sa A B S tapos flop pa. Ha ha ha, ano ba yan? Hala, inaaway niya talaga si, si Belinda yata. Landi kay Donnie eh, di naman siya pinapansin.
Tuloy nakuha siya ng uh, pang-away din. Bobo mo literal. May, bo may bobo ba? Huwag nyo nang pansinin, hayaan yung kainin ng insecurity. Ganda mo, Belle, kaya laging bet ni Donny ka holding hand. Sabi naman ni Cherry, anong naisip mo at pinost mo yung nasa last slide? Hahaha, Diyos ko po. Talong-talo ni Shovi, Bianca at Mika pagdating sa engagement eh. Pati pala sa endorsement, yikes, laos. Inaaway niya talaga si Belle yata. Um, wait. Sabi naman dito, meron papansin na bida-bida, sabi ni Avi Imo. Wala na demand sa mga brands, Sunsilk at Pond's na lang natira. Aba, sabi pa dito, Cherry B C X, bash pa more eh, yung idolit mo, nasaan na? Wala na. Sag, sali, sulitin mo na yung M G B project mo, ha, ha, last mo na yan. Kanta-kanta ka na lang kasi, wala ka na demand, flop ka na, wala ka ng hype, overrated ka na. Sabi niya, ah, uh, ang daming sinabi about Belle. Magiging mala Alexa Ilacad na engagement nito, ah, flop na talaga. Pilit na pilit lang, overrated na masyado, walang hype. Tapos sabi niya pa, wag kayong, ah, wag kayong sasagot, may gustong sumikat dito, may nagpapapansin. So inaway naman siya ngayon. Pilit na pilit, sabi dito. Wala na tuloy. Ah, ganda ng song ni Belle Mariano, I felt your happiness, love you and Donny, God bless you both. Uh, hide mo na yung likes flop eh. Si Belle Mariano sa kanyang post, mga kaibigan, pinagsasabihang flop at uh, nagsasabihang dalawa na lang daw natirang endorsement. Hindi ah, meron pa si Belle yung scent na hindi ko maalala. Meron pa siyang Sunsilk, merong Pond's. Ano pa ba ang next? Metro, met, meron siyang Metro Mag. Uh, meron siyang M G B. <clears throat> Marami pa rin siyang proyekto, guys. Huwag kayong ganyan. Naaway niyo masyado si Belle. And so yes, uh, pero yan ay talagang pinutakte ni Cherry ng post at comment ang section ni Belle Mariano na post na kung aabot ba ito ng twenty thousand likes. Huwag ka, yan oh, fifteen thousand six hundred likes na. At uh, four thousand, uh, three thousand more to go. And magiging twenty na yan. So pagkabukas niyan ay magiging one hundred na yan. So huwag mo masyadong maliitin ang Belle Mariano kasi malaki ang followership niyan. O, diba? So yes, that's the latest on Belle Mariano's update. This is Alexander Lexter Jules.